Para manalo ang team ninyo, you need uh, at least two hundred points. Um, five questions ang tatanungin ko within twenty seconds. Kailangan sagutin. Um, pag hindi naman sure, pwede kayo mag-pass at babalikan natin kung may oras pa.
Okay.
Alright, give me twenty seconds on the clock, please. Magsisimula lang ang time pag uh, tapos ko basahin ang unang tanong.
Okay.
Sa action movies, ilan suntok ang kailangan ng bida bago mapatumba ang kalaban? Go!
Tatlo.
Una mong naiisip kapag sinabing Titanic.
Ah, malaking barko.
Day of the week na feeling mo marami ka pang energy.
Ah, Tuesday.
Ayaw mong abutan ng panganganak ang buntis sa blank.
Sa kotse.
Sa isang minuto, ilang hotdogs ang kaya mong kainin?
Lima.
Si Ana, dito tayo. Here we go. Action movies, ilang suntok ang kailangan ng bida bago mapatumba ang kalaban? Sabi niyo, tatlo. Parang F P J lang, ha? One, two, three. Survey says, meron. Una mong naiisip kapag sinabing Titanic, malaking barko. Survey. Yes. Day of the week na feeling mo marami ka pang energy, Tuesday. Ano masasabi ng survey natin dito? Oh, ayaw mong abutan ng panganganak ang buntis sa kotse. Survey? Wow! You see?
Oh. <laughs> Okay.
Sa isang minuto, ilang hotdogs ang kaya mo kainin? Sabi mo, lima. Survey? <laughs> Mabilisan, pero meron. Wow, very, very good, Anna.
Pwede na. Okay, okay.
Balik tayo dito.
Thank you, thank you, thank you.
Let's welcome back Agnes. Hello, Agnes.
Ay.
Kamusta? Pakiramdam, okay naman?
Okay naman, kinakabahan.
Kaya-kaya natin. Huwag kakabahan, kayang-kaya mo ito. Alam mo kung bakit? Dahil napakaganda ng puntos na nakuha ni Ana. Nakakuha siya ng one hundred four points, meaning ninety-six na lang ang kailangan mo. Good luck.
Thank you.
At this point, makikita ng viewers ang sagot ni Ana. So give me twenty-five seconds on the clock, please. Sa action movies, ilang suntok ang kailangan ng bida bago mapatumba ang kalaban?
Lima?
Una mong naiisip kapag sinabing Titanic.
Ah, barko? Bar
Bukod sa barko.
ah, ah, iceberg.
Day of the week na feeling mo marami ka pang energy.
Um, Wednesday.
Ayaw mong abutan ng panganganak ang buntis sa blank.
Sa daan.
Isa pa, bukod sa daan.
Ah, sa sa sinihan.
Sa isang minuto. Ma'am Agnes, sa action movies, ilang suntok ang kailangan ng bida bago mapatumba ang kalaban? Sabi niyo lima. Ang sabi ng survey.
Top answer! Una mong naisip pag sinabing Titanic, iceberg. Ang sabi ng survey, meron. Ang top answer ay barko. Nakuha na Miss Ana. Day of the week na feeling mo marami pang energy. Ang sabi niyo ay Wednesday. Survey. Pwede. Ang top answer ay Monday. Ayaw mong abutan ng panganganak ang buntis sa sinihan. Ang sabi ng survey. Oy, wala. Ang uh, top answer ay sasakyan o kalye. And sa isang minuto ilang hotdogs ang kaya mong kainin. Hindi natin naabutan. Pero ang top answer dito ay dalawa. Congratulations pa rin, Miss Agnes at sa Baterina family. Nanalo pa rin kayo ng one hundred thousand pesos. Let's welcome back That's Entertainment. Yon. Maraming salamat. Kuya Jeff, baka meron po kayong gustong batiin ng mga nanonood sa atin.
Good job, good job. Congrats. Ah, lahat po nanonood ng Family Feud, maraming po salamat sa suporta ninyo, mga kapuso. At uh, syempre, ah, my love to my family. And ah, sana nandito kayo. And ah, ano pa ba? Ah, Black Rider. Ah, I'm in Black Rider, so uh, panoorin po natin yan.
Congrats, congratulations sa Black Rider.
Salamat. Oo.
Congratulations, Kuya Jeff. At muli, maraming maraming salamat sa inyo to the Baterina family. Thank you and congratulations.
Thank you, thank you.
Maraming salamat. Pilipinas, ako po si Dingdong Dantes, araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo. Kaya makihula at panalo dito sa Family Feud!